Hi mamis! Welcome to Mama Cha Vlogs. Ngayon nga nakaisip na naman tayo ng idadagdag natin sa ating mga paninda. Sa mga hindi po nakakaalam, nagtitinda nga po pala ako dito sa may kanto ng aming lugar. Bali, ang gagawin nga po pala natin ay dadagdagan natin ng coffee jelly yung ating panindang saging, balinghoy at gulaman. Magpapakulo nga lang pala ako ng six cups ng tubig. Guys, six cups yan ha. Pero ang lalagay kong gulaman tatlo. Coffee jelly din, coffee din yung flavor na ilalagay natin. Pero lalagyan ko pa rin siya ng kape para feel na feel mo yung coffee. Diba? Ang arte mo te. Pero maganda rin na rin to pambenta nga natin guys. Magre-range lang siya ng ilalagay ko twelve pesos, ganon. twelve pesos lang kasi dito guys. Alam nyo ba, nagtitinda ako dito na tagbe bente. Ang mahal daw, Diyos ko po. Ang laki ng aking cup. Yung panghalo-halo. Ang arte talaga ng tao dito, kahit anong ibenta mo, akala nila lagi mura yung mga, mga ingredients doon. Kaloka. Kaya minsan talaga pag bad trip ako, sinasagot ko na lang yung nabili na, ikaw na lang kaya magtinda. Charis! Pero oo, minsan talaga hindi mo pwede, hindi laging bigay ka lang ng bigay, te. Minsan din sasagutin mo pag... Pero sa akin naman, ang mga nakakabiruan ko lang yung ginaganon ko. Pagka talagang customer na bagong bibili pa lang, syempre bait-baitan mo na ang person. Ay! Plastikadang bakla.
What?
Bali ayun, nakita nyo na nga, nilagay ko na yung gulaman, tas halo-halo time na tayo dyan. Halo-haloin nyo lang guys para di magbuo-buo. Yun, tsaka ko binuhay yung apoy. Ganyan ako maghalo nung una talaga kasi parang hindi ko bet yung hindi ko bet yung gulaman na coffee, yung flavor. Kaya, ewan ko ba't nagbuo-buo siya. Pero nagawan ko naman ng remedyo. Kaya naging okay siya. Yan, nilagay ko. Greatest, baka naman. Charis. Ewan ko ba, hindi ko maiwasan na maglalagay pa rin ako ng kape kahit coffee flavor na nga to, te. Hindi, mapapansin mo naman yun guys kasi pag yung coffee lang na flavor nilagay nyo, maya-maya magkukulay ano na siya. Hindi naman ano, pag lang, diba, syempre mainit, magiging kulay green siya, hindi na siya kaaya-aya, hindi mo na siya para tawagin coffee jelly. Kaya nilalagyan ko pa rin niya ng kape. Yung kulay, pati yung amoy, kasi mas richer kasi yung taste ng black coffee talaga kaysa dun sa flavor ng Mister Gulaman na coffee. Ayun, dami kong dada. Yan, basta hinalo-halo ko dyan. Dinudurog-durog ko na lang yung nagbuo-buo, guys.
Wala kayong magagawa, paninda ko to. Hindi mo nga rin maiiwasan na kapag nagnenegosyo ka, hindi mo rin maiwasan na kung ano-ano iisipin mo na baka makabili ka na ng bahay, <laughs> sasakyan, et cetera. Mga ganun ba, mga, mga luho. Siyempre, ganyan talaga pag nangangarap, guys. Sipagan lang natin ang sipagan. Malay mo, pagbigyan na tayo ni Lord at yumaman na tayong lahat. Guys, syempre, pagkatapos ng kumulo, ahonin nyo na din. Tas, ayan, inilipat ko lang yung camera ulit doon para makita nyo yung buong proseso ng ginagawa natin. Dahil nga matangkad ako, ayan, gumamit pa ako ng upuan para lang maabot yung mga Tupperware ko sa taas. Guys, pasensya na kayo, ganyan lang yung mga Tupperware na available ko kasi nag-iipon pa lang nga din ako ng gamit at naubusan nga kami ng gamit, ngani. Siyempre, alam nyo na yung susunod, ilalagay na natin yan dyan sa molder natin. Dalawa nga lang yung ginamit kong molder. Kasi nga, dalawa lang Tupperware ko. Ano ka ba? Saan mo ilalagay pa yan dyan sa kaserola? Hindi pwede, te. So, ayan nga. Dinivide ko lang yan sa dalawa. Divide? No. Mathematician.
Wow.
Eme. Yan. Sinet aside ko nga lang yung mga yan dyan. Tapos, sino, ayan, may electric pan sa taas. Kita nyo naman, may clip pan dyan. Basta pinahanginan ko yan. Just, tas, yan. Tuyo na siya. O, ang galing, no? Ang bilis. Kasi niniwa ko siya. Pag ganon, pag ganon, pag ganon, pag ganon. Ewan ko dyan sa babae nga, pinaganan-ganan pa. Tapos mamaya, dudurog-durugin lang din. Ikakat nga lang natin yan na pang cubes, cubes, cubes lang siya. Yan, pataas naman. Para akala mo naman talaga pantay na pantay yung pagkakahiwa niyan. Dahan-dahan pa talaga yan. Tapos ito na nga naging tsura, cubes, cubes na siya. Yan, hindi ko na yan hatiin ulit. Tapos, yan palang basong yan, tinikman ko na yan kanina. Hindi ko na ibi, kala ko nagre-record siya, kaya binidyo ko na ulit. Yun ha, yung pinulot ko, baka akala nyo nilagay ko ulit dito sa baso. Inilagay ko nga lang pala dyan ay cream na jersey. Hindi ko na rin napakita sa inyo kasi nagmamadali na ako. Nilagay ko nga lang pala yan sa ref. Para tapos na. Yan. So, ayun nga lang. Dito ko na tinatapos ang aking video. Salamat sa panonood. Salamat. Yun lang. Bye-bye.